Shiny! You want this? You want this? Come on, come here. Andito kayo mga biik. Kayo takbo ng takbo. Ay, ay ko. Okay mo to. Sige na. Tayo nyo kumain. Maarte kayo ah. Come on. Come on here. Ay, dito ka. Ba't kayo tumatakbo? Ay, ikaw nakikikain ka dyan. Ayaw mo lumapit sa akin. Halika dito. Halika dito. Dito ka. Dito ka, oh. Oh. Hindi sa'yo yan. Sa anak mo to binibigay. Oh. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Oink, oink. Halika dito, tagpe. Nag-aaway kayo dyan, ha? Masyado kang protective sa mga anak mo, ha?